Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ang oras natin ay eleven thirty at nandito po ako sa S M Molino. So ako po ay attend ng Kasangga anniversary sa Imus po. Imus, Cavite, sa Villa Clarita. Ang hangin po dito mga ka-Frexy. Tayo po ay uh, sasakay ng jeep going to Imus. So shout out sa inyong lahat. Mga ka-Frexy. Camellia. Buhay na tubig yan. Ito pa S M Bacoor. Doon tayo sa dulo. Sa Zapote. Ito. Pati dito. Panalig, Calabarzon, Manggahan, Sunnybrook. Ayan o. Wala nang paimos dito. Ay, wala na. Wala nang jeep. Wala nang jeep paimos mga ka-Frexy. Dati kasi meron. Silipin nga natin. Ay, parang Molino man yan. Dati meron. Ay, wala na. Wala na. So, kailangan natin sumakay doon sa Green Cab. Balik tayo, balik. Green Cab. So, lang tayo. Tayo. Tayo tayo sa kulay green. Mga ka-Frexy. Ito ay paano yata ito? General Trias, yung puti. Ito, Mambog to S M Bacoor. At dito tayo sa dulo. Paimos. Yan. Ito. Doon pa sa Zapote. So, dito tayo sakay. Hmm. Hmm.
two M Imus. Imus. Malapit na po. Okay. I'm here in Imus City. Okay. Nasa Imus na po tayo mga kaprexy. Ah, quarter to twelve na po yan. Imus City. Cavite. Wow, bago na yung ano nila, oh. Ha? Ang ganda na. Ang ganda ng building. City of ganda. Ganda.
Hmm? First time ko po. Ngayon lang po ako nakabalik. Oh, ang ganda na ng building mga ka-Frexy. Pero connected pa rin siya dito. Oh, diba? Oo. Kulay blue. Ano na ito? Ayan.
Namiss niya ng ulo mo. Yung ulo mo raw, namimiss niya.
Forty. Ang ganda na dito mga ka-Frexy. Ano siya, mall? Ate, magkano po sa shade?
Dito sa item, seventy-five lang. Pili ka.
Pang... Ito po. Pwede po seventy?
Pwede.
Gawa pa rin po siya mga ka-Frexy. Kaso, nasa pawan na niya yung dating palengke. Okay. Ayan, oh. Napakalawak. Tinibag na din din dito para lusot. Ayan, oh. Lungsod. So, City of Imus Public Market. Ayan. Napakahaba. Di ko matansya kung ilang kilometro ang ano to. Ang lawak mga ka-Frexy. So, yung katabi po niyan ang Lotus Mall. Oh, then ito yung Iglesia ni Cristo. Dito dati yung parkingan ng mga motorist saka tricycle. Ayan siya. Yan, umpisa doon hanggang dito. Yan. Ginagawa pa. Yan. Okay. Andun po sa likuran, ano din po yan. Ah, palengke din. Pero ito na yung bago. Tapos mga ka-Frexy, at ayan na yung panibagong City Public Market ng Imus. Kulay blue. Then sa likod din, ano, yung lumang public market ng Imus. Tayo sa ano. Pasok na tayo dito. Ito yung terminal ng tricycle. Puntang Alapan. Mia Road. May ano din eh. Oh. Yan.
Dugtong-dugtong lang ito mga ka-Frexy. Mga ka-Frexy, andito na po ako sa Villa Clarita. Tapos na po ako kumain.